Kailan, kailan mo nangyari sa kanya to?
Kanina lang po siya na, ay kaga, kahapon po siya natubuhan.
Natubuhan na.
Opo.
Mm.
Yun lang. Anong sabi ng doktor po?
Comatose na.
Kumatos.
Hindi na po tinatanggap ng yung gamot na sinasaksak sa kanya.
Na-cardiac arrest po siya kanina.
Oo.
Nung ano, ten minutes
Pero,
Hindi din po siya makaihi.
po.
pero ano po bang inuna nyo? Kasi sa doktor naniniwala ako dahil doktor yan eh.
Opo.
Anong sabi ng mga manggagamot sa inyo bago kayo lumapit sa akin?
Yung may gawa.
Opo.
O papatayin to, matindi ang galit. Ga- galit yan, hindi inggit. So ganito gagawin natin, no? Kasi oh, tapatan na tayo ha.
Opo.
Kadalasan na pag nabanggit ko, nagkakatotoo. Nakabote na ho yan. Kumbaga nakalak na yan para patayin. Ngayon, pag-usapan nyo, eh, masakit man sabihin, pero kailangan ko sabihin, pag pinatay ko yung mangkukulam at yung gumawa, dalawang babae may gawa eh. Pwede rin mamatay yan.
Sige po, basta patayin niyo rin po sila.
Ganun po mangyari kasi may susunod pa isang babae.
Susunod pa daw sa babae. Trip na ako. Yung tita niya. Yung tita niya.
Um, labas po yung iba. Manood na lang ho kayo. Bubuksan ko na lang po itong bintana para mapanood.
Hindi kami, tayo lang dito.
Ate, may kulam ka rin ha.
Alis ka dyan.
Ha?
Alis ka dyan.
May kulam daw ako.
Hmm.
Ah, bubuksan ko na lang po para mapanood. Kasi gusto ko rin po may mga nanonood. Sandal ka po doon, sir. Sandal ka doon, dito ang paa. Ang totoo niyan, tinirikan na ng kandila yung asawa mo na may bungo, no? Manalig lang at sumampalataya, no? Sana mabuhay pa. Kasi talagang pipikit din na. Pangalan mo?
Kay Patrick Villanueva.
Tingnan mo ha, pangalan mo muna to ha. Pangalan ni Missus
Jacqueline Angel Villanueva.
O, ito muna sa'yo ha. Babalik rin ko na lang. Ayan ha, pangalan mo to. Para malaman mo na may karga talaga ang asawa mo na.
Ang mangyari dito, sir, tablahan lang. Tatabla lang tayo. Pero sana, makasurvive. No? Saka doktor, pangalan mo to ha. Pikit. Uh. Wala. Wala talaga. Pipigayin ko pa ha. Mm. Wala. Engkanto. Mm. Mm. Wala. Panoorin niyo po yung pang iniipit ko po ha, para alam niyo na. Ah. Mm. Wala.
Wala.
Kulam. Sa'yo to sir ha. Sa'yo to. Oh.
Wala.
Wala. Pangalan ni Missus
Jacqueline Angel Villanueva.
Okay. Babaliktarin ko lang sir. Oh, ito yung sa'yo eh. Babaliktarin ko lang. Ayan po. Ito yung sa asawa mo. Sakit doktor. Pag sumakit ito, may sakit doktor ang asawa mo. Oh. Mm. Wala.
Wala.
Wala talaga. Didinan ko pa ha. Oh. Alam mo, pinipiga ko.
Opo.
Okay. Ito po yung sundo. Nandoon sa pintuan. Sa demonyo.
Ah!
Kita nyo. Hindi ko pa po inano. Tingnan nyo, tingnan nyo. Tingnan nyo. Ate, tingnan mo ha. Oh. Pangalan ng asawa mo to ha. Oh.
Ah!
Ito yung kulam. Papatay na ho siya. Hmm.
Ah!
Oh. Baligtarin ko. Pangalan niya ni sir. Oh, yan ha. Oh. Op. Baligtarin ko. Yan. Pangalan po ni sir ito ha. Hmm. Pisilin ko. Pisilin mo ma'am para... Oh, lambot. Tama. Pangalan niya to ha. Mm. Wala. Mm. Tingnan niyo, tingnan niyo ma'am. Mm. Wala. Engkanto, mga demonyo. Mm. Wala. Kulam. Ah. Tingnan niyo po yung piga ko. Oh. Pangalan ng asawa niya. Baligtarin naman natin. Op. Po, ah, para alam niyo yung panggagamot ni Apo Chalyn, legit pala. No? O, yan po ah. Sa doktor, pag ito sumakit, may sakit doktor yung pasyente. Hmm.
Wala po.
Dinan ko. Hmm.
Wala, wala.
Hello. Pero bakit dito? Ayan po. Hindi ko po ano yan.
Ah!
Hindi ko po piniga.
Yung ano, pasyente may sundo na, babaeng nakaitim. Pag yun po namatay, huhugutin na po siya. Kaya, ang ano natin dito, sumampalataya, na sana makasurvive, no? O, ito po yung kulam. Eh, hindi ko pa ano yan, ha? Oh.
Ah!
Bakit kanina, pigang-piga ako na. O, simula tayo, ha? Sir, mulat. Uulitin ko sa'yo, fifty fifty tayo sa asawa mo. Pero gagawin ko yung best ko na sana makasurvive siya. No? Pikit! Sator, Arepo, Tenet, Atararatat, kung sino gumagambala sa babae, mag-usap tayo, huwag pag sa lahat kasi nakataas ang pagkain mo. Asa de sa das kamarelo sa badeluriaba.
Aray ko!
Ela, oh, puh! Alisin mo na lagay mo dun, ha? Aalisin mo, ha? Nagkakaintindihan. Aalisin mo. Aalisin mo. Aalisin mo? Ha? Sagot! Sagot! Aalisin mo? Puh! Dalawang kamay, dalawang kamay. Dalawang kamay mula ulo. Sige, pababa, pababa. Sige, pababa, pababa. Baklasin mo yun, ha? Sagot na pala.
Aray ko!
Baklasin mo na. Babaklasin mo.
Aray!
Sige, tanggal, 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 tanggal! Tanggalin mo lahat yan. Babae po ito. Sige, sige, baklas, baklas, baklas. Baklas!
Ah!
Ay, hindi ko pa inaano yan, oh. Oh, puh!
Sakit! Ah!
Ayan, sir, ha, ma'am, ha? Tingnan nyo, ha? Hindi ko inaano. Sige, baklas, tanggalin mo na yan, ha? Tatanggalin mo na pala. Tatanggalin mo na pala. Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na.
Aray!
Ha?
Aray ko!
Tatanggalin mo na pala. Huwag mo ko tinatadyakan.
Aray! Aray!
Tatanggalin mo na pala. Ha? Sige, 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 tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggal, tanggal. Baklas. Baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Hindi pwedeng ganyan, ha? Ha? Mag-usap tayong dalawa, ha? Mag-usap tayong dalawa, ha? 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 Mag-usap pala tayong dalawa. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Sige pa. Baklas. Ginamitan na po ito ng itim na kandila, ma'am. Wala tayong ano, ha? Dito, sana makasurvive. No? Sige, gagawin ko yung best ko po, ah. Sige, baklas.
Aray!
Ayaw mo makipag-usap. Ayaw mo. Ayaw mo. Ha? Ayaw mo makipag-usap sa akin. O, tanggalin mo na lang pala lahat yan. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Baklas. Baklas. Ay, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo.
Aray!
Hindi mo makipag-usap to. Marami na napatay po ito. Sige pa, tanggalin mo lahat. O ayaw makipag-usap sa akin, baklasin mo lahat.
Sige pa.
Aray!
Ayaw mo talaga makipag-usap?
Aray!
Ayaw mo makipag-usap? Umayos ang upo! Umayos ang upo! Tanggalin mo lahat yan, ha? Ha?
Aray!
Sige, tanggal, tanggal, tanggal!
Aray!
Sige pa. May ano ka rin, ha? May kulam ka. Sige pa. Sige pa. Pasensyahan tayo, ha? Ma'am, aanin ko na to, ma'am. Ha? Mahirapan tong inipitan ko, eh. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, huminga ako ng basbas sa'yo upang patayin ko gumagambala sa pasyente. San ni Patrice, Lakmek. Atay! Patay.
Sure niyo po patay na yan.
Tiwala lang kayo, ma'am. Kasi di ba pinapunta niyo ako dito? Pangalan nito.
Patrick.
Pangalan ni Jesus, Patrick. Gising. Yung tubig ko. Kinargaan ko. Ah, pakiabot ko. O, titingnan natin, ipitan ko ulit kung meron, ha. Ito po, kailangan mapainom agad yung pasyente. Kahit yung, alam niyo yung bulak? Yung bulak.
Ah, pwedeng ipadaan dun sa hose niya, no?
Sige pa, damihan. Damihan. O, tingnan niyo po, ha. Para, ano, pinapunta niyo ko, layo nito, eh.
Hindi na po, hindi po nakipag-usap sa akin.
Kaysa naman po mahirapan to si sir. Ang ano naman dito, ma'am, alayo natin dito.
Mga ganun.
Mm-hmm. Tingnan niyo po, ah. Pangalan ulit ni ma'am.
Jacqueline Angel.
Jacqueline Angel. Pakihawak po. Paa. Tingnan niyo po, ah. Hmm. Opo. Tingnan niyo maigi para walang ano. Bilis ko pa. Hmm. Ipin ko, ah. Oh. Pangalan po ng pasyente, pikit. Hmm. Wala. Ito po yung kanina. Sundo. Ah. Tingnan niyo, tingnan niyo. Mm.
Wala na, wala na.
Oh, halos ano na, oh. Oh, ito naman yung kulam. Tingnan niyo po, ha. Mm. Wala. Oh, hindi na ako, tingnan niyo. Mm. Mm. Ano po? Oh. Bakit kanina isang ganun ko lang? Pangalan po ng ma'am yun. Kaya lang, hindi ko na ibabalik yung pangalan nito kasi wala namang karga to. Pero ma'am, ito meron. Ah, pwede na ako kayong lumabas. Mag-pray lang ako.
Shout out sa lahat, nandito ako sa ospital. Hindi ko na babanggitin yung ospital. Ah, ito, fifty fifty yung asawa niya at may anak siyang tatlong taon at limang taon. Sana ipag-pray ho natin. Hindi ko kakayanin kaya hindi ko na ho pinatagal pa at tayo po magsalita. Pero okay lang po, nakapasok naman po. Shout out kay Yeshua Masia ng Pangasinan, kay Brother Rap, Brother Ken, Brother Marvin, at saka kay Mel Oligario.
Ulap na lang na lang.
Maraming salamat, maraming salamat. Matinding labanan po ito.